Paano ko yan matatapos kung guros
Abi daw, sige daw, sige daw, magtrabaho ka daw dyan sa iba. Magtrabaho ka daw dyan sa iba kung may matatrabaho ka. Mayo saindo matanggap yan sa iba. Mayo saindo matanggap yan sa iba.
Ano man?
Ning matatrabahuan nindo. Kasi digdi lang, ako lang ang may kwarta na para magbayad saindo. Abi daw, sige daw, may mga kwarta sinda dyan, mayo sinda dyan mga kwarta. Ako lang bukod tangi digdi na may makwarta.
Pabalihon mo na ako, madam. Ta mayong pang ano, mga aki ko, mayo ni.
Kahirak man kuta na sa imo. Sarong kilo. Pagdiit-diiton na sana nindo iyan. Pagdiit-diiton nindo ang bagsak na.
Grabe naman yan.
Kaya kamo makonsumo, ta mga mauragon kamo magkakan. Dai kamo tatao magtipid. Aram mo, maasenso kamo. Kung kamo tatao magtipid, di kamo tatao magtipid. Itios na ngani kamo, di pa kamo tatao magtipid. Yan na sarong kilo na yan, pwede nindo yan gibohon ning pirang aldaw.
Di aram mo pa man kami sa imo na matipidon sa pagkakan. Pero may tao. Ano kung may tao digdi? Ay, manas. Tao po.
Kahapon-hapon na yun, makakakatok.
Tao po.
Ano tabi? Ay.
Oh, madam, ano? Maray na hapon.
O, anong maray sa hapon?
May tuyo kuta na ako sa imo.
Anong tuyo?
Ma-ano ako ning ano, baka kung may ano ka lamang dyan, may kwarta ka lamang dyan. Mayong mga pamasahe ang eskwela ko, tapos mayo pa kami pambakal bagas.
Mayong pangbakal ning bagas. Kaya babali mo pa lang, so aki mo baga, kaya hali pa lang baga digdi, nagbali baga ka sarong aldaw. Baka maubos naman ang kababali ang tinrabawan mo.
Dakul pa man baga ako, madam, na ano, obrahon sa imo, dakul baga ang na, ano.
Ay, kadakulon pa ang trabaho, ubuson mo muna ang trabaho diyan. Bago ka magparabali, aram mo sa totoo lang. Kamo na mga nagatirios, abang ka, ano nindo, abang hihilig nindo sa mga, ano, sa mga bali-bali. Ano ta arog kamo kayan? Ano ta arog kamo kayan?
Di man pwedeng magtrabaho ako na di mo ako swelduhan. Dakul man baga ang trabaho ko sa imo, halos matatapos ko na ang trabaho ko.
Dapat, tabi, Nonoy, ubuson muna nindo ang trabaho bago kamo magbabali. Ta, kasi arog kaini, kung sige nindo ang kababali, paano naman kung di na kamo magbalik? Paano kung di na kamo magbalik sa kakababali nindo, ta na-overbali na kamo? O di, sayang lang si kwartang pigparabali nindo sakuya, dai man nindo tinrabahuan.
Di man pwedeng dai magbalik ta may kubrahon pa igdi sa imo.
Mabalik ka talaga, ta mayo ka man talaga ibang matatrabahuan sa totoo lang. Mayo ka ibang matatrabahuan, kaya babalik ka talaga digdi.
Mabalik ka digdi, ta mayo ka matatrabahuan, siyempre masiro kamo pirmi digdi sakuya. O, so tinrabaho kasuhapon kang agom mo, di ko nagustuhan si mga linabahan niya kasuhapon, di ko nagustuhan si mga parong, mga mababasa pa. Igwa pa nin mga parong-parong so linabahan niya. Parehas kamo mga ano kamo, mga kapalpakan nindo magtrabaho, di ko nagugustuhan ang saindong mga trabaho. Itong tinrabaho mo duman sa likod, dai maganda ang paka-ano, pakapinis, dai maganda ang pakaano, dapat magayon ang pakalinig mo kang ang pakaano kang flooring.
Ay, kaya pala, madam, mayo kang nakukuang ibang trabahador digdi man, nagtatagal sa'yo magtrabaho, habo ding mag-ano, ang kapwa
Mayo sainda natagal digdi, mayo digdi natagal ning paratrabaho. Dahil sinda, dai ko na sinda pinapabalik, ta overbali na sinda. Maarog ka man kayan, kaya di ta ka pinapabali. Trabaho muna ang tapuson mo.
Dai, madam, bayadan mo na ako kan trabaho ko, ta dai na ako mabalik di sa imo.
Di ta ka babayadan. Tapuson mo muna si pigtrabahuan mo bago ka mag-ano, bago ta ka babayadan.
Paano ko yan matatapos kung guros
Abi daw, sige daw, sige daw, magtrabaho ka daw dyan sa iba. Magtrabaho ka daw dyan sa iba kung may matatrabaho ka. Mayo saindo matanggap yan sa iba. Mayo saindo matanggap yan sa iba.
Ano man?
Ning matatrabahuan, ako lang bukod tangi digdi na may makwarta.
Pabalihon mo na ako, madam. Ta mayong pang ano, mga aki ko, mayo ni.
Kahirak man kuta na sa imo. Kung di ta ka papabalihon, tatawan ta ka na lang ning bagas. Ta baka kun mayo ngani kamo ngunyan karakanon, ta baka kun magkakan naman kamo ngunyan ning batag. Sanay man kamo sa batag na magkakan. Naku, Diyos ko, ang mga parabali. Naku, nyaw na dyan si mga parabali, si parabali. Sakuya. Ining sako na ini, oh, pirmi nindo ini digdi pagdadarahon nindo digdi, pagdidigdi nindo. Tama na ini ning sarong kilo. Pagdiit-diiton na sana nindo yan. Pagdiit-diiton nindo ang pagsakna.
Grabe naman yan.
Kaya kamo makonsumo, ta mga mauragon kamo magkakan. Dai kamo tatao magtipid. Aram mo, maasenso kamo. Kung kamo tatao magtipid, di kamo tatao magtipid. Itios na ngani kamo, di pa kamo tatao magtipid. Yan na sarong kilo na yan, pirmi nindo yan gibohon ning pirang aldaw.
Iarog mo pa man kami sa imo na matipidon sa pagkakan.
Natural! Ta mahal ang mga barakalon, saka masakit hanapan ng kwarta.
Tano kung madara mo man yan?
Sa kwarta. Ikaw
O, sige daw. Isay manginabang kan kwarta mo? Mayo ka man ning aki. O, isay manginabang kan kwarta mo? Sa sobra mong sakri. O, sige daw. O.
Kamo kaya, Mga mumukha na ning kwarta, mayo pa kamong mga pinag-adalan, mga palpal pa kamo, mayo pa kamo nin mga utang na buot sa pigatrabahuan nindo.
O, ano? Ayaw na yan, tama na yan, tama na yan. Tagaan ko na yun.
Oh, ayan, pagdiit-diiton mo na yan. Di ka sakuya makakabali hanggat di mo natatapos ito. Ta mayo kamo dyan malalaogan nin trabaho.
O, iyo, salamat.
Sinasabi ko.
Salamat na lang. Salamat na lang sa imo.
Ay! Mayo ko nin panahon sa indo. Magparapaki-anuhan. Diyos ko. Na mga ano na ini iyo? Sobra? Na maray? Kala mo makapagtararam, mayong-mayo man. Sobra. Ay, inda.
Ta nagbalik! Ta nagbalik ka! Ta nagbalik ka!
Ano man ako maski 50 pesos sa pambakal ko man lang.
Wow, yun na nga na sinasabi ko. Masiro kamo sakuya. Masiro kamo sako. Sinasabi ko yan saindo. Oh.
Oh, maski 50 pesos pambakal ning baga, ning ano, ning gaas.
Oh, yan na ngani. Sabi na, <laughs> mabalik kamo sakuya. Ta mayo kamo diyan malalaogan. Sinasabi ko saindo. Nga na sinasabi ko saindo, masiro man sana kamo sakuya. Kasi mayo kamo diyan mababalihan, mayo kamo diyan mautangan, ta mayo saindong magpapautang, mayo saindong matiwala. O, ni, oh. Oh.
Oh, salamat na lang.
Ayan.
Hagadon ko na lang ning sa imong ikos.
Ay, sanay man kamo sa mga arog kaiyan. Sanay man kamo sa mga arog kaiyan, hagad. Puro hagad. Nako! Nako, <laughs> ang mga tios ngani talaga naman, Diyos ko po.